Magandang araw mga amo at welcome sa Kalye Topics. Sa video na to ay magkokomento tayo patungkol po dito sa mga patong-patong na impeachment case na isinampa ng mga uh, ika nga eh, detractors ni Vice President Sara Duterte, at meron pang isang napipinto na impeachment case na isasampa laban kay V P Sara. So lalabas sa pangatlo ito, pero siyempre hindi pa natin alam kung sino yung pangatlong magfa-file ng impeachment case. Pero ang nagsiwalat nito ay siyempre yung uh, Makabayan Bloc. So itong mga nakaraang uh, araw, uh, nanood tayo ng mga ika nga eh, legal experts, mga opinion nila patungkol po dito sa, well, sa kaso na isinampa laban kay V P Sara, itong mga impeachment uh, complaints. So, alam ko, nasabi ko na to dun sa mga nakaraang video ko patungkol dito kay uh, V P Sara, dito nga sa impeachment uh, case. At palagi kong sinasabi na ito ay numbers game. So, syempre, ang tanong dito eh, may numero ba? So, alam ko, narinig nyo na yan dun sa mga last video ko. So, may numero ba itong impeachment case, itong mga impeachment case na isinampa laban kay V P Sara? Pero, nung uh, manood tayo nung, uh, nung mga personalidad na mas, syempre, mas knowledgeable sa atin, mga abogado, mga politiko, nabanggit nila lalong-lalo na po itong si Attorney Macalintal na kung, ika nga, kung uh, lulusot sa, sa Kamara itong impeachment ka case na i-final o alin man sa tatlo ang lumusot, ay uh, medyo mahihirapan pa rin na ika nga eh, maalis sa posisyon si V P Sara dahil pag dumating dito sa Senado yan, so numbers game pa rin pala ito. Siyempre, naalala ko nga pala, numbers game pa rin talaga ito dahil siyempre, twenty-three o twenty-four ang ating mga senador ngayon. Parang twenty-three po yata dahil yung isa ay uh, bumitaw sa kanyang tungkulin para maging kahalili ni V P Sara sa DepEd. So twenty-three sila ngayon. At para ma-impeach o para maging guilty si V P Sara ay kinakailangan ng labing-anim na boto ng senador para mangyari yon. So, baka, kaya nga yung title eh, impeachment case ni V P Sara ay baka sa kangkungan pulutin kasi nga, alam naman natin na napakalakas ni V P Sara, lalong-lalo na sa Senado. Sa Kongreso, magdududa ako dahil siyempre, malapit na ang eleksyon at siyempre malapit na rin ng bakasyon, ang break ng Senado at ng Kongreso. So, ang, nag, ang mga ika nga ay masigasig na lamang na nagpapainit o pinananatiling mainit at interesante itong impeachment case na to ay ang Makabayan Bloc at ang grupo ni na dating Senador De Lima at Senador uh, Trillanes. So, parang sa Huwebes yata magkakaroon ng another uh, set ng uh, pagdinig patungkol po dito sa, well, dito nga sa hearing patungkol po dito sa confidential fund at doon sa E J K yata. So, i-upload ko yung mga video na yon, yung uh, pagdinig na yon, oras na mangyari yon, para mapanood po natin ang lahat. At maganda rin pong uh, ika nga eh, maidokumento natin sa ating vlog yung mga ganong pangyayari para reference in the future, ika nga. So, para sa sinabi ko kanina, ang nagig ang uh, ika nga eh, ang interesado na lamang na ma-file itong impeachment case na to ay syempre yung Makabayan Bloc. At binanggit ko rin noong nakaraan na simula nung magsalita ang ating Pangulo na, o kumbaga ay uh, nagmensahe si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kongresista na wag nang pansinin o wag nang isulong itong impeachment case na to, ay biglang ika nga eh uh, lumamlam itong ginagawa ng Quadcom. At yung ilang personalidad din sa Quadcom, hindi ko nakikita nga aktibo. So, Kapare sa sinabi ko, numbers game yan. At isa pa dito, idagdag pa natin, malapit na ang ika nga eh, kampanyahan dahil mala-, ah, next year na po sa Mayo ang midterm election natin, na kung saan siyempre maraming politiko, kongresista man o senador, ang naninimbang kung susuporta ba sila o hindi dito sa impeachment case ni Sara Duterte. So, kaya ko naman nasabi na ipagpalagay na natin sa Kamara ay lumusot to. Pero pagdating sa Senado, parang marami yata akong natatanaw doon na hindi pabor sa impeachment ni V P Sara dahil maaapektuhan ng malaki itong kanilang siyempre hangarin na makabalik sa Senado, lalo na yung mga uh, re-electionist at yung mga nagbakasyon ika nga nung nakaraang nakaraang eleksyon, yung mga tapos na ang termino na gustong bumalik sa pagkakongresista o senador man, ay naninimbang din kung sasali ba sila dito sa sa sarswela na to. Dahil siyempre kapag ka nangampanya sila, tatanungin na tatanungin sila, lalo na yung mga kilalang politiko, kung sang-ayon ba sila na ma-impeach si V P Sara. Naninimbang lahat yan dahil alam nila mabangong-mabango pa rin ang pangalan ng mga Duterte. At si V P Sara ang isa sa mga potensyal na kumandidatong presidente sa twenty twenty-eight at malakas ang posibilidad o mataas ang posibilidad na siya ang susunod na pangulo ng ating bansa. Kumbaga, ganun kataas yung uh, percent niya para manalo. So maraming mga politiko ngayon, lalo na sa national, ang naninimbang kung susuporta ba o hindi para dito sa impeachment na to. Dahil syempre, iniintindi, iniintindi rin nila yung kanilang political uh, career. Kaya naninimbang pa sila. Pero kung ang pagbabasihan po natin ay itong kasalukuyang batch ng mga senador, wala akong nakikitang maaaring pumabor para mapatalsik si V P Sara. Wala. Meron siguro diyan isa o dalawa, si Ang isa na dyan, syempre, si Senator Risa Hontiveros. Pero maliban sa kanya, wala na ako ibang nakikita. Si Senator Raffy Tulfo nananahimik pag si V P Sara na ang pinag-uusapan. So, numbers game, ika nga, parang hindi makukuha sa Senado. Kapares ng binanggit ni Attorney uh, Romy Macalintal, yung kanyang halimbawa. Si dating U S President Bill Clinton ay sinampahan ng impeachment case. Nakalusot sa, sa Kamara, sa Kongreso nila, pero pagdating sa Senado ay uh, nabaliwala o na-acquit siya dahil mahina man sila o mahina man ang kapit ni dating U S President Bill Clinton sa Kongreso, hawak naman niya ang Senado na kung saan doon ang naging susi para ma-acquit siya. Kaya dito sa dito sa senaryo na kinapapalooban ni V P Sara, ipagpalagay na natin. Uh, ito, kumbaga, parang nakikinit-kinit ako na. Ipagpalagay na natin, ibigay na natin sa Makabayan Bloc na nakalusot yan sa, sa Kongreso. Pero alam na alam din nilang sa Senado, hindi sila mananalo. Kaya ngayon, kung mapapanood ninyo sa mainstream media, pinipilit nilang maging mainit itong topic na to, itong kaso na to, na dumarating pa sa punto na nagwe-welga ngayon sila sa kalsada. At sinabi ko rin, ha, sinabi ko rin, na kung magtatagumpay sila na ma-impeach o mapatalsik sa pwesto si V P Sara, si Pangulong Bongbong Marcos kaagad ang kanilang isusunod. O, tingnan niyo yung ano, panoorin niyo yung mga replay ng mainstream media. Gusto nilang mawala si Bongbong Marcos at si V P Sara, pero parang nadinig ko rin yata na pati si Speaker Romualdez gusto rin nilang tanggalin. So, sa parte ng Makabayan Bloc, napakamaling diskarte naman yan. Kumbaga, isa-isa lang. Kung hindi ba naman kayo napakatanga, lahat gusto niyong tanggalin, sino pa susuporta sa inyo? Hindi ba? Nanghihingi nga kayo ng suporte sa taong bayan at sa, sa Kongreso. Sukat ba naman magwelga kayo para yung dalawang pinakamataas na posis-, pinakamataas na opisyal sa ating bansa ay gusto niyo ipatals-, patalsikin sa pwesto? Hindi mangyayari. So, halatang halata na nagpapagamit lamang kayo sa kung kanino mo. Alam niyo, mga komunista yan, baka may gumagamit dyan, China. Dahil kung maaalala ninyo, nabalita rin sa T V, sa mainstream media na ngayon ay sinasamantala ng China ang kaguluhan politikal dito sa ating bansa at yung ating mga bantay dagat ay inaabuso na naman nila, kinakanyo na naman nila ng tubig, tinututukan ng laser. So, anong malay natin? Baka yan ay kinakapitalan ng mga uh, taong gobyerno ng China. Komunista ang Makabayan Bloc, komunistang bansa ang China, di ba? Imbis na ang iwelga nila o ang welgahin nila ay yung Chinese Embassy dito. Ang winiwelga nila yung ating gobyerno, si V P Sara at si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi sinabi ko na nung una, hindi titigil ang Makabayan Bloc kay V P Sara hanggang kay Pangulong Bongbong Marcos aasintahin nila. Kung hindi ba naman napakabobot, napakatanga, ang gusto nila, sabay. Dapat isa-isa lang. Mahina ang diskarte ng mga tao na to. So, <laughs> natawa ko. Kumbaga, ipinakita kagad nila yung kulay nila. Kaya baka, baka sa camera, pero ibibigay ko na. Pero duda kung aabanse yan sa Senado. Pero magkaganon man, pagdating sa Senado yan, doon na mamamatay yan. Dahil wala akong nakikitang maaaring sumuporta dyan. Oo, magkakaroon ng uh, pagdinig, ng uh, paglilitis dahil ang Senado ang tatayong impeachment court. At ang magre-rekomenda ay Kongreso. Ibibigay ko na yung Kongreso sa Makabayan Bloc. Nakumbinsin nila, nakuha nila yung one hundred eight something na boto para maitulak sa Senado yan. Pero pagdating sa Senado, katulad ng kaso ni dating U S President Bill Clinton, mababaliwala din lahat yan. So, nag-, magsasayang lang po tayo ng oras, ng pera, at pati siyempre yung mga taong mapapahiya dyan sa impeachment court kung sakasakali na makakarating, eh, isang malaking aksaya. Pero siyempre magiging entertainment sa atin yan na idodokumento naman natin siyempre for future reference. Ika nga. So maga-, magaling, magaling ang ulo ni Attorney Romy Macalintal. Ma-, ah, natuto ko sa kanya, kaya kung minsan nanonood din ako. O hindi man minsan, halos madalas, ah, pinanonood din natin yung mga, mga professionals, ika nga, yung mga veterano, para mapagkumpara natin yung ating iniisip sa opinion naman nila. So dito ko muna po tatapusin ang video na to at sa susunod ko pong video ay ibang paksa naman po ang ating tatalakayin kung hindi man ito uli. So maraming salamat po mga amo at magandang araw po sa inyong lahat.